Marahil gusto mong magtayo ng negosyo pero natatakot ka dahil baka ikaw ay malugi. O kaya naman baka ikaw ngayon ay may negosyo na pero hindi kumikita o gusto mong maiwasan na malugi ang negosyo mo. Huwag kang mag-alala at nasa tamang tao este nasa tamang channel ka. Sa video na ito ang itatapik natin ay ang 6 na paraan kung paano maiwasan ang pagkalugi. Ito ay galing sa personal experience ng mga taong kakilala ko na minsan nang nalugi at kung paano nila inahon ang negosyo nila. At bago tayo magpatuloy ay pakilike muna ang video na ito at sana ay tapusin mo hanggang dulo dahil sigurado akong malaking tulong sa business o magiging business mo ang 6 na tips na ito. At madami pa sa inyo na hindi alam ang number 5. At ngayon, umpisahan na natin. Number 1. Alamin mo kung may bibili ba ng produkto mo. Bago mo umpisahan ang business mo ay siguraduhin mo muna kung malakas ba ang market nito sa lokasyon ng pagtatayuan mo ng business mo para talagang kikita ang iyong negosyo. Isipin mo kung ano ang kailangan ng mga tao sa lugar na yan. Halimbawa kung ang lokasyon mo ay tapat ng school, pwede kang mag-umpisa ng negosyong school supplies. Kaya nga ang mga kumpanya ay nagre-research at nagsasurvey talaga sila sa mga tao kung ano ang problema sa lugar o kung ano ang kailangan. Kasi ang unang-unang paraan para hindi ka malugi ay ang alamin kung mabibili ba ang produkto mo. Number 2. Learn from others' mistakes. Ito ang isa pang napakahalagang kailangan mong alamin. Matuto ka sa mali ng iba. Halos lahat naman ng negosyong maiisip mo ay existing na dito sa mundo. Kaya tignan mo ang negosyo na katulad sa'yo na nalugi. Alamin mo ang dahilan kung bakit siya nalugi at kung ano ang mga maling nagawa niya. At matuto ka doon. Huwag mo nang uulitin ang pagkakamali nila para ito ay maiwasan mo. And aside from that, alamin mo din ang tagumpay ng iba. Tignan mo kung paano niya tinaguyod ang negosyo niya at paano siya nagtagumpay. Makakatulong ito para maging guide mo sa pagpapalakad ng negosyo mo. At syempre, huwag na huwag kang susuko. Kapag nagkamali ka sa negosyo, normal lang yan. Subukan mo munang i-resolve, baka kaya pa. Baka kaya mo pang mas ma-improve at masolusyonan ang problema. Kung hindi talaga kaya, pwede kang magpalit ng ibang business, pero huwag kang sumukong magnegosyo. Number 3, kailangan mong i-advertise ang negosyo mo online. Sa panahon ngayon, halos lahat na ata ay nagso-social media. Kaya para mas makahakot ka ng mas madaming customer ay gumawa ka ng page online para sa business mo. For example, mag-create ka ng Facebook page at ipa-follow mo ang mga kaibigan mo. I-post mo ang lahat ng binibenta mo sa online. Pwede ka ding maglagay ng Facebook ads para siguradong madami ang makakakita.
Lalo kung hindi ganun kalakas ang market sa lugar nyo, kailangan makakuha ka ng ibang customer galing sa ibang barangay o sa ibang city. At para magawa mo yan, malaking tulong ang pag-post online. Kasi kung ang mga kakumpetensya mo ay nasa internet na at ikaw wala pa din, matatalo ka nila. Number 4, magtayo ka ng business na may kinalaman sa hilig mo. Isang malaking advantage ang pagtatayo ng business sa kung saan ka magaling o kung ano ang hilig mo. Kasi ang kagandahan dito ay kabisado mo ang negosyong papasukin mo. Hindi ka madaling malamangan o maloko sa uumpisahan mong negosyo dahil may knowledge ka about dito. Halimbawa kung hilig mo ang pagmumotor at kabisado mo ang pyesa at hilig mo din ang pagkalikot ng motor, ay pupwede kang magtayo ng motor repair shop. Ang advantage ay makakapag-umpisa ka ng ikaw mismo. Kung kukuha ka naman ng tao, alam mo kung paano sumuri ng mahusay na mekaniko at hindi ka basta-basta maloloko. Kesa mag-start ka ng business na halimbawa computer shop tapos ikaw wala kang alam sa computer, ikakailanganin mo pa ng taong mangangasiwa ng business mo. Kapag nagtayo ka ng business na hindi mo kabisado o hindi mo napag-aralan, malaki ang tsansa na malugi ka. Dahil parang ipagkakatiwala mo ang negosyo mo sa taong mas marunong sa'yo tungkol dito at hindi mo pa sigurado kung talaga bang magiging tapat ang tao mo na yon. Kaya maganda talaga na ang umpisang negosyong papasukin mo ay may kinalaman sa hilig mo. Applicable pa din naman ang magtayo ng negosyo na mayroon ka lang pagkakatiwalaang taong mangangasiwa pero kailangan mo pa din itong pag-aralan ng mabuti. At bago ang number 5, kung hindi ka pa nakakasubscribe ay maiging pindutin mo na ang subscribe button para lagi kang may matutunan tungkol sa negosyo at sa pag-unlad ng sarili. At ang number 5 ay kailangan mong alamin ang magiging net income mo. Baka kasi negosyo ka lang ng negosyo at sa tingin mo malakas kang bumenta pero at the end of the day ay wala kang nakikitang progress. Ganito yan, importante ang benta dahil dyan ka kikita pero kahit gaano pa kalakas ang benta mo, kung mas mataas pa din ang expenses mo, lugi ka pa din. Halimbawa ikaw ay may karinderya at bumibenta ka ng 2,000 pesos sa isang araw. Kailangan mong alamin kung magkano ba talaga ang kinikita mo dyan. Ibawas mo ang gastos sa kuryente, sa tubig, sa upa kung umuupa ka ng pwesto, sa gas na magagamit mo, sa gastos mo sa pamamalengke ng lulutuin mo, at ang pasahod mo sa tao kung may katuwang ka sa karinderya mo. Kwentahin mo ang total niyan sa isang buwan at ibawas mo sa total na benta sa isang buwan. At dapat sapat o sobra ang kinikita mo. Kasi kung ang kita mo lang ay 5,000 sa isang buwan, lugi ka pa din dahil sa oras na igugugol mo dyan sa negosyo mo. At kapag lugi ka, pag-aralan mong mabuti kung paano mo pa mapapalago ang net income mo. I-consider mo na din ang mga gastos mo sa gamit noong nag-umpisa ka at siguraduhin mong mababawi mo yung puhunan mo sa pagtagal ng negosyo mo. Baka kasi hindi mo na nga nabawi, lalo ka pang nalugi. Kaya importanteng alamin mo ang net income mo.
At ang number 6 ay syempre ang opinion mo. Nakita ko sa huling video na ang daming magagandang business idea ang na-share nyo. Kaya alam ko talaga na madami sa inyo ang may mas magagandang ideya kaysa sa akin. Kaya gusto ko na i-comment mo sa baba kung ano pa sa tingin mo ang paraan o tips para maiwasan ang pagkalugi ng negosyo para may matutunan din ang iba pa nating viewers. Aantayin ko ang comment mo. At ngayon, mag-recap tayo. Number 1. Alamin mo kung may bibili ba ng produkto mo. Kailangan mong masigurado na madami ang bibili ng produkto mo dyan sa lokasyon na pagtatayuan mo. Mag-research at mag-survey ka para masigurado mo na mabenta ito. Number 2. Learn from others' mistakes. Matuto ka na sa mali ng iba kung bakit sila nalugi para maiwasan mo ito. At tignan mo din ang tagumpay ng iba kung ano ang ginawa nila para ito ay maging guide mo din. Number 3. I-advertise mo ang negosyo mo online. Gumawa ka ng Facebook page at i-post mo ang produkto mo. Pwede ka ding maglagay ng Facebook ads. Gamitin mo ang social media para mapalago mo ang negosyo mo. Number 4. Magtayo ka ng business na may kinalaman sa hilig mo. Importanteng kabisado mo ang negosyong papasukin mo. Kaya isa sa pinakamaganda ay magtayo ka ng business kung saan ka magaling. Number 5. Kailangan mong alamin ang net income mo. Kahit gaano pa kalakas ang benta mo, kung mas mataas pa din ang expenses mo sa business na yan, eh lugi ka pa din. Kaya importanteng nakakalculate mo talaga ang net income mo para alam mo kung magkano ang kita mo. At kapag hindi sapat ang kita mo, pag-aralan mo kung paano mo ito mai-improve. At syempre, number 6, ang pinaka-paborito ko ay ang opinion mo. Excited na akong basahin ang mga tips na magmumula sa'yo kaya i-komento mo ito sa ibaba. I-comment mo na din kung ano ang gusto mong susunod na topic natin sa channel na ito. At kung umabot ka hanggang dito ay siguradong madami ka na namang natutunan. Kaya i-share mo na rin itong video sa mga kaibigan mo para may matutunan din sila. At hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa panonood at hanggang dito na lamang at naway nasa mabuti kayong kalagayan. At laging tatandaan, ang utak niyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye.